Hello guys! Magandang araw sa lahat. Tara at samahan niyo ako dito mag-ikot. Dito naman tayo ngayon sa Messina, Italy.
Hello guys, tara samahan niyo po akong panoorin itong video na ginagawa ko. Guys, andito pa rin ako sa Europa. Andito pa rin ako sa Messina, Italy. Ayan guys, lumabas na naman ako ngayon. Kahit hindi po ganun kahaba yung aking break, pero ayan, pinilit ko talagang lumabas. Kasi alam nyo guys, hindi po madaling magtrabaho sa barko. Araw-araw po kami nagtatrabaho, kaya napakalaking halaga na kami ay makapag-off na katulad nito. Yan lang po, kahit sa ganyang paraan, nakakalimutan din namin yung pagod sa lahat ng bagay na ginawa mo sa loob ng barko. Yan guys, at napakahalagang bagay po yan na makapag-ikot ng libre katulad nito. Nakakaabot ako na kung saan saang panig ng bansa. Kaya sa mga seaman na katulad ko, lumabas din po kayo at magpakasaya sa labas. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. See you once again.